For today's video mga prix, magluto tag bas-oy na baka. Og mao to atong mga lamas, no. Unya mao ni ang atong karne, mga sobra media kilo ni siya mga prix. Unya ato ang karlang kay butangan ato karlang ato ang bas-oy. Tapos ang ato ang native pichay og sibuyas dahon. Tapos magbutang tag mantika diha mga prix. Nya pag init na ilunod nato, magisa ta og kaning ahos. Human isunod nato dayon diha ang bombay. Human ang luya. Isunod-sunod lang mga prix kamo kung unsa inyong gusto iuna, ang luya ba o ang kanang sibuyas. Pagkahuman ana, gisa-gisahon lang. Paghuman na mga prix, tan-aw ninyo nga nigawas na ang baho sa ato ang mga lamas. Ilunod na nato to ato ang gislice o gagmay nga kuan nga karneng baka, gistrips lang na siya. Unod na sa baka kung gamit diha mga prix. Yawa, ato lang siyang isang kutsa o igisa. Na anda lang gud, kay ukayon lang ninyo na. Paghuman tan-aw ninyo nga medyo mo puti-puti na, lunod na to atong tanglad kay atoa na siyang takluban kay mugawas man ang iyahang duga ana para dali ra siya muhumok mga prix. Na pagtan-aw nyo na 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 siya sabaw-sabaw, atoa nang butangan og paminta powder mga prix. Kamo na unsa kadaghanon ninyong gusto ibutang. Nya tangan na tog tubig. Di lang nato daghanon mga prix kaayo kay para kuan lang man na siya. Paabuton pa man nato na siya nga muhumok. Nya atoa na ilunod diha ang kuan, ang gabi kay para mudungan siya og kahumok. Unya mulapot ang ato ang sabaw mga prix kay mao man gyud purpose anang gabi para maglapot siya ba. Ana lang. Pagkahuman atong lunod ana, aw, atoa na siyang takluban. Ya, paaboton na nato siyang bukal. Ya, pagbukal na, tanaw na to. Oh. Ana na. Atoa siya ilunod ang atsal. Kay para dungag na siya sa kahumot mga prix. Nya na tong sili kay para dili siya muhalang kay naman tay mga bata nga mukaon. Atoa na siyang hugaw-hugawan dahil nato na sa ato ang M S G. Nalan sa inyo ha kung ganahan mo magbutang og M S G nya asin. Nya kamo na tansya, tansya meter lang, tansya meter. Kamo ra bahala ana. Kung gusto ba mo og parat-parat o gusto mo og tabang-tabang, nana sa inyo ha mga prix. Kay lahi man tag panlasa. Ang importante malipay ta sa kalabasan sa atong giluto. Nya kontento ta. Nya na atong takluban. Nya mga pila ka minuto. Ay, mo na siya, tan-aw ninyo nga aso-aso na. Aw, butang na nato tong silispada.
Nya na ako nang gilunod ang kuan diha pod, gisunod dayon nako tong native pechay ug sibuyas dahon kay wa na videohan. Nya na pag paabot lang tana nga mobukal na, okay na na siya. Kamo ray bahala mga prix, basta i-enjoy lang gud ninyo inyong pagluto gud, wa may but-anay kita may mukaon. Nara na ako lang lang gipakita sa inyo ha, kay nasa inyo ha, basig ganahan diay mo. Simple ra ni, dali ra kaayo. Basta unod sa baka inyong gamiton mga prix, katong humukon, aw di na na kinahanglan dugay-dugayon. O, di ba? Gwapa kaayo, ganahan ka mo mohigop ani, labi na pusag si, aw daog na.